Ngayong umaga nga, inaasahan ko na may darating akong parcel na in-order ko sa online shop. Ang bilis nga lang nga niyan dumating kasi wala pa nga isang araw ko tong chinek out, nakarating na nga sa akin. Pagdating nga dito sa shop, ini-unbox na nga namin ni Jinea. Mas excited pa nga siya sa akin mag-unbox, kaya sabi ko nga sa kanya, sige ikaw na nga ang mag-open.
Feeling ko legit naman siya eh.
Oo, kasi nag-ano yung seller nito, nag-send siya sa akin. May freebie siya, oh.
Tote bag. Daan laki.
Meron siyang freebie, guys.
Ay, may libre na siyang case. Let's see. Feeling ko hindi siya hollow block kasi mababa.
<laughs> Si Jinea kasi nag-aalala siya kasi daw baka mamaya scam yung... Dahil may mga napanood siya na sa online nga bumili pero scam nga.
Scam.
Ay, ang cute ng bag, oh.
Huwag mo lagyan ng mga manok-manok mo yan.
Ito daw lalagyan, lalagyan ko ito ng mga gamit.
Ay! Ah!
Sabay paglaman niya eh. Sabay pagbukas, hindi pala siya ano.
Let's see, guys.
Meron din siyang freebie na ano, lagayan, ano, case. Ayan siya, oh.
Kabog, iPad. Ang ganda sa rin
Ayan siya, guys. So, tingnan niyo. Ah.
Ayan siya, guys. Ay.
Ay, ang taray. Ang diba?
Tang ina nyo, ngayon nyo ako angasa.
<laughs> Tapos na. iPhone thirteen. <laughs>
iPad to, guys.
So, yun na, guys. Magkakaroon na kami ng P O S.
Ayan, ay, oo nga talaga, ang ganda.
Taray.
Kabog-kabog ka!
Nung nasira nga yung cash drawer ko at bumili nga ako ng bago, nakaset na nga siya sa P O S.
Kaya bumili
Bumili na rin nga ako ng tablet. Malaking tulong din kasi yung P O S para ma-monitor din yung sales nga namin.
pina
Install ko na nga kay Jinea yung apps para masimula na nga namin gamitin. Medyo nahirapan nga siya mag-connect kaya kinuha ko nga sa kanya din. Ako din nga nahirapan kaya tinigilan na nga muna namin.
dahil nga
Dumadami nga yung customer nga namin. Pagkadating pa nga lang nga ni Geraldine, dun pa nga lang nga namin na ayos. Day nga sinimulan din nga namin yung pagtinda nga ng Graham Bar.
last dose
fifteen piraso nga yung nagawa nga namin ito at naubos nga agad siya.
fifteen thirty
thirty-five pesos nga yung benta namin bawat isa.
mabilis
Mabilis lang nga din siyang naubos kasi nga trending nga to. Alam mo naman tayong mga Pilipino kung ano yung trending. Makikiin din talaga tayo.
So yun
Ngayong hapon nga na to, napakabenta nga ng burger nga namin. Buti na lang din kamo talaga at nakapagpabili nga ako kay Jinea.
butin kasi
Kasi usually bumibili nga ako ng buns kapag ka isang balot na lang yung natitira.
so yun
Nga dalawang balot pa nga yung natira pero nga nung nagpunta nga si Jinea Puregold para nga bumili ng iba pa nga naming pangangailangan.
sa
Nagsap- nagpasabay nga ako kay Jinea ng tatlong balot na buns. Wala pa nga alas sais ng gabi, naubos na nga yung dalawang buns na natitira ko nga.
wala
Araw-araw nga, iba-iba talaga yung cravings ng customer nga namin.
merong
Time nga na kapag nag-o-open nga kami at burger nga yung binili, inaasahan ko na yan na talagang maghapon hanggang sa gabi talaga mabenta yung burger namin. Then kapag ka biryani naman yung unang mga binili, so yun, biryani naman, sunod-sunod naman yun.
so yun
Parang kung titingnan mo, parang nakasystem na nga siya pero hindi naman kasi totoong buhay nga siya nangyayari.
so yun
Minsan nakakapagtaka lang din talaga kasi nga kung ano nga yung buena mano namin na pag-open namin, kung ano yung nga yung unang binili.
halos
Sa buong maghapon, ganun nga yung binibili. O diba, pati yun, naikwento ko pa.
Yung isa nga sa mga suki ko nga sa Alabang nung nagtitinda pa nga kami, pumunta nga siya dito sa store nga namin para bumili ulit ng chicken biryani.
Nakapag...
Kwentuhan nga kami saglit at hindi ko nga siya namukaan. Yun nga, nabanggit nga niya sa akin na bumibili nga daw siya sa Alabang nung nandun pa nga kami nagtitinda.
Yun. Nada.
Natutuwa nga siya na nakikita nga niya na may pwesto na nga kami dito sa may bayanan. Sabi nga niya sa akin, nakakatuwa nga daw ako kasi nga dati-dati pinupost ko lang sa page nga namin kung saan nga kami magtitinda, yun nga sa Sucat, sa San Pedro at saka sa Alabang.
San.
Nga, maayos na nga daw nga yung pwesto nga namin.
Ngayon Tinanong
Tinanong nga niya ako kung saan nga daw ako natuto nga magluto nga ng biryani. Hanggang sa lumalim na nga yung kwentuhan nga namin. Sabi ko nga sa kanya, kahit nga ako, hindi rin ako makapaniwala na nandito na nga ako sa ganitong pwesto.
sabi imagine
Kasi yung profession ko talaga pananahi.
halos
Halos twenty years din kasi ako sa ganong trabaho. So yun, sabi ko nga sa kanya, hindi talaga natin alam kung ano yung para sa atin, kung ano yung ibibigay talaga ni Lord. Pero syempre, bago naman ibigay sa'yo yun, talagang pagdadaanan mo yung mga hirap at mga trials.
pero kasi kung nahihirap
Nahihirapan ka nga sa una at sinukuan mo kaagad, wala talagang mangyayari. Sa edad ko nga na to ay yung mga pinagdaanan ko sa buhay ko.
so yun nga
May gusto talaga akong gawin at gusto ko talaga siyang makuha, hindi ko talaga yan susukuan kahit na anong hirap pa yan.
kapag ko kahit nga yung
Pag-apply ko nga ng abroad, hindi ko rin talaga yung tinigilan hanggat hindi nga ako nakaalis ng Pilipinas.
so yun nga
Nagsimula nga akong mangarap na makalabas na nga ng bansa, twenty-seven years old nga ako.
ko
Madami ngang agency na nireject nga ako.
ko
Hanggang sa nung nag-age nga ako ng thirty-four years old, yun, doon na nga ako nakaalis at nakarating na nga ako ng Japan.
so yun
Lang naikwento ko lang na kailangan talaga natin ng motivation at consistent kung talagang gusto nating makuha yung isang bagay.
kahit
Kahit na gaano pa nga kahirap nga yan. So yun na nga, nagtalambuhay na naman ako dito sa voice over ko.
so
Bago nga matapos yung trabaho nga namin, gumawa muna kami nila Geraldine ng Graham Bar. Kasi nga na sold out na nga yung una nga namin ginawa. Para nga kinaumagahan, ibabalot na nga lang nga. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babu!
Kuya, ito po.